Sa karugtong ng ating kwento, makikitang nagugulat si Grand Hao nang makita niyang hinawakan ng ating bida ang halimaw na ahas ng isang kamay. Nang magtangkang umatake ang halimaw sa ating bida gamit ang kanyang buntot, ay ginamit niya ang apoy sa kanyang mata at sinunog ito. Maya-maya pa, ang ahas ay naging isang kristal na hinihigop ng kanyang anting-anting. Sinasabi pa ng ating bida, ang maliit na nilalang daw na ito ay hindi masyadong makapangyarihan na halos hindi daw nito na-unlock ang kakayahan nito. Bigla namang napaluhod si Grand Hao sa kanyang likuran na namamangha sa ating bida at pinagsisigawan ang pangalan nito. Ito daw ay sobrang espesyal. Gagawin daw niya itong kanyang master. Nalipat ang eksena kung saan sa baba ng gusali ng bahay ni Zia Yan, isa-isang pinapasok ang mga pinamili niyang mga pagkain at mga hayop na kanyang order. Sabi pa ng isang nakikimarites, talaga daw bang binili ni Zia Yan ang mga ito? Plano daw ba nitong magtayo ng supermarket? Sabi pa ng isang lalaking nakikimarites, ang ating bida daw ay mabait at may mabuting puso. Talaga daw bang magtatayo ito ng sarili niyang negosyo? Tumawa naman ang isang ginang. Ang mga kabataan daw ay hindi nag-iingat. Nag-iisip daw ito na naaabot daw nila ang lahat. Makikita daw nila na ang tindahan daw nito ay mapapahamak at mabibigo. Tinawag naman siya ng isang babae na Missus Zhang. Hindi daw ba gusto nitong rentahan ang warehouse ni Zia Yan para magbukas ng sarili niyang supermarket? Tama raw ba? Galit naman itong sumagot. Hindi daw siya interesado sa magulong pwesto. Nang dumating ang ating bida ay nag-iisip ito, ginastos daw niya ang lahat ng kanyang pera para sa mga bagay na ito. Meron pa kaya daw kulang dito? Nang makita siya ng delivery boy, sinasabihan siya nito na naihatid na nila ang lahat. Gusto niya daw bang tignan ang mga ito ng maayos? Hindi na sumang-ayon dito ang ating bida at nagpasalamat na lang dito. Dagdag pa ng delivery boy, ang susunod daw na kargamento ay darating bukas. Maaaring ang kanyang warehouse daw ay wala ng pwestong paglalagyan. Sumagot ang ating bida, kung ganun daw, pupunta na lang siya ng direkta sa kanilang warehouse na kumpanya, para kunin ng mga ito. Sumang-ayon naman dito ang delivery boy at magkita na lang daw sila doon. Galit naman na pinagsisigawan ni Missus Zhang na mayroon pa raw pala itong darating na mga kargamento bukas. Hindi daw ba kaya na si Zia Yan ay yumaman na? Bakit daw ito? Wala naman daw itong pamilya at hindi daw nito nirespeto ang mga matatanda at ngayon daw ay magbubukas ito ng isang supermarket. Siya daw dapat ang nakagagawa ng pera at gusto daw niya ang pwestong ito.
Bigla namang tumakbo ang kasama nitong bata. Naiihi na daw ito. Ngunit tumakbo ito sa loob ng warehouse ni Ziayan at doon umihi. Natutuwa namang lumapit si Missus Zhang. Magaling daw itong si Xiaobao. Pwede daw itong umihi kahit saan ng mag-isa. Sinasabihan pa nito si Ziayan. Ang bata daw ay hindi alam ang nakakabuti. Tinanong niya pa ito kung wala daw ba itong pakialam, hindi daw ba. Ngunit bigla niyang hinayla ang bata sa kwelyo at hinagis sa harap ni Missus Zhang. Galit naman nagtatanong si Missus Zhang kung ano daw ang ginagawa ng ating bida. Ito daw ay isang bata lang na naglalaro. Hindi daw ba ito nahihiya na pumapatol sa bata? Sumagot ang ating bida na hindi, hindi daw siya nahihiya. At sinarado na nito ang pintuan ng warehouse. Na lalong ikinagalit ni Missus Zhang. Ngunit ang bata ay nagsasabing gusto daw niyang maglaro ng mga paputok. Gusto daw niyang ilagay ito dito. Bigla namang may masamang binabalak dito si Missus Zhang. At sinabihan niya ang bata na ang kanyang lola ay bibili ng mga paputok para ngayong gabi. At magse-set up daw sila ng marami. Kapag daw ang mga talsik ng paputok ay nakarating sa warehouse at magsimula ng isang apoy. Ito daw ay magiging isang kahihiyan para sa ating bida. Nalipat na ang eksena sa loob ng warehouse kung saan sinasabi ng ating bida na perpekto daw na nandito na ang lahat. Hinigop niya na itong papunta sa tore ng bilangguan, kung saan natutuwa si Sudaji na maraming mga bagay daw na magaganda ang dumarating. At sa wakas daw ay magfiesta na sila. Pagdating ng ating bida ay nagbigay si Sudaji dito ng isang flying kiss. Sabi naman ng ating bida na maghanap daw ito ng bakanteng selda at ayusin ang lahat doon. Sagot ni Sudaji, huwag na daw itong mag-alala. Siya daw ay eksperto sa pag-o-organize. Marami daw ditong buhay na hayop. Pwede daw niya itong paghiwa-hiwalayin sa tore para palakihin ang mga ito. Halos napapatalon siya sa tuwa, gamit daw ang spiritual energy ng tore, ang karne daw ay mas lalong magiging masarap. Kaya nga daw lagi silang nag-iimbak ng mga manok para sa pagkain. Sinasabi ng ating bida na ang apocalypse ay malapit nang tumama sa labas ng mundo. Hindi daw niya alam kung gaano ito tatagal. Kailangan daw niyang mag-imbak ng maraming buhay na nilalang. Kailangan daw niyang mapanatili ang bakas ng sibilisasyon ng mga tao. Kung ganun daw, sabi ng itim na oso, kailangan daw nitong mag-cultivate. Sa oras daw ng tagutom, ang pinakaimportante daw ay ang mga buto at lupa. Hanggat daw may mga buto at lupa, ang lahat ng anyo ng buhay ay maaaring mabuhay. Marami daw siyang dinalang mga buto, ngunit ang lupa, hindi nito natuloy ang kanyang sasabihin. Naiintindihan niya daw. Umalis na siya at sinasabing babalik daw siya. Makikita ang ating bida ay nasa labas na. Hindi daw niya alam kung ang lahat ng mga lupa ay pwede sa tore ng mga demonyo.
Sinubukan niyang higupin ang lupa. Samantala, kung saan si Sudaji ay sumisigaw na itigil daw ito, hindi na daw ito kasya pa. Sinasabi pa ni Sudaji sa ating bida na ang spiritual na enerhiya daw nito ay hindi sapat, at ang espasyo daw na ginawa nito ay masyadong maliit. Matatabunan daw sila dito. Sinasabi naman ng ating bida na nakakuha siya ng halos sampung toneladang lupa ngunit pakiramdam daw niya ay hindi pa daw ito sapat. Pagkatapos daw ng apocalypse, ang lahat daw, kahit na ang mga lupa ay mababago. Ang mabuting lupa na hindi pa nabago ay mahirap na daw makuha bukas. Wala daw oras para mabigo. Umupo ang ating bida at nag-cultivate. Sa kabilang banda naman, makikitang tuwang-tuwa si Missus Zhang na hinahanda ang mga paputok. Sinabi niya pa sa ating bida na ngayong gabi daw ito ay mamamatay. Bigla namang lumapit dito ang bata at pinapakita nito ang hawak nitong salamin. Hinawakan ni Missus Zhang ang salamin at ang ulo ng bata na tinatanong kung ano daw ito. Saan daw nanggaling ang salamin na ito? Kinuha daw ba niya ito sa tindahan kung saan sila bumili ng mga paputok? Wala daw siyang masyadong inaasahan sa kanyang apo, kundi matalino. Ito daw ay maliit at bilang isang regalo para daw sa kanyang lola. Ngumiti ang bata na medyo may nakakatakot na ekspresyon at may parang maliliit na enerhiyang lumalabas sa kanyang katawan na sinasabing meron daw ditong tao. Nagulat naman dito si Missus Zhang na halos pinipilit ng bata na ipakita sa kanya ang salamin. Pagtingin niya dito, may nakita siyang halimaw sa salamin. Natamba siya sa kanyang pagkakagulat at sinasabing may multo daw dito at lumabas na daw sila dito. Pinagsisigawan naman ng bata sa kanyang lola na hindi daw ba nito nagugustuhan ang mukha niya sa salamin. Sinabi daw nito kay Xiaobao na gagawin daw nito ang lahat ng gusto nito. Bakit daw hindi niya tingnan ang mukha niya sa salamin? Tingnan niya daw ito sa kanyang sarili habang may nakakatakot na ekspresyon na tumatawa at inaabot nito ang salamin. Nang makita niya ulit ang mukha ng halimaw sa salamin ay sinasabi niya sa bata na lumayo ito sa kanya. Maya-maya pa, ang halimaw sa salamin ay lumabas at pumasok sa kanyang katawan. Natutuwa naman daw dito ang bata. Ito daw ay sobrang masaya, patuloy daw silang maglalaro ng kanyang lola. Ilang saglit lang ang masamang enerhiya sa katawan ng bata ay napunta na sa kanyang lola. At tinatawag na siya nito na lumapit sa kanya at sinasabing mahal daw siya ng kanyang lola. Bago pa tumanggi ang bata ay bigla na siyang hinigop nito. Nalipat na ang eksena sa labas ay makikita ang mga anino ng mga halimaw na gumagala sa paligid at naghahanap ng masasaniban. Nalipat ulit ang eksena ng kinaumagahan. Sa isang warehouse sa daungan, may isang lalaki na sinasarado ang warehouse at nagtatanong na uulan daw ba ng malakas.
Bigla namang may sumigaw sa isang barko. At sinasabing meron daw problema. Nakahuli daw sila ng maraming malahalimaw na isda. Ang mga katawan daw nito ay may umaagos na nana. At ang mga ngipin at bunganga daw nito ay kakaiba. Pwede daw ba kaya nila itong kainin? Namamangha naman dito ang isang lalaki. Maaaring ito daw ay dahil sa mga bansang nagtatapon ng mga maduming tubig sa dagat. Ang lahat daw ng nakatira sa dagat ay nagmutate. Sa kabilang banda naman, ang isang lalaki ay pumasok sa isang opisina at sinasabing oras na. Tinatawag nito si Old Wu. Pwede daw bang ibigay niya sa kanya ang inventory ng warehouse? Ang matanda ay makikitang nag-iiba na ang kulay ng kamay na nanginginig na halos hindi mapakali. Kaya tinanong niya ito kung okay lang daw ba ito. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.